Natagpuan nila ang libingan ng Cyclops habang naglalakad sila papasok sa kuweba. Mayroong isang video na kumakalat sa YouTube at TikTok na nagpapakita ng isang kuweba na sinasabing libingan ng mga madre at literal na cyclops sa Wales sa United Kingdom. Ang video natin sa ngayon ay tungkol sa dalawang YouTuber na talagang nakakita ng nakagigimbal na mga bagay. Ang mga cyclops sa Greek mythology at Roman mythology ay isang malaking creature na may isang malaking mata at sinasabi nilang kumakain ng tao. At ayon nga mismo sa mga nakakitang YouTuber na ito sa kuweba ng Wales, ito ay tila isang cyclops na napetrified sa paglipas ng panahon. Ang dalawang YouTuber na ito ay nag-decide na mag-usap at magkita at puntahan ng isang kakaibang kuweba. At ang kuweba na ito ay sinasabing hindi pinupuntahan dahil na rin sa mga kakaibang kwento at sabi-sabi na umiikot dito. Ang location ng lugar na ito ay malapit sa ilang mga pribadong tirahan na dating bahagi ng isang malaking kumbento. Subalit bago ito naging isang kumbento, ito ay isang tahanan ng isang malaking pamilya na deboto ng simbahang Katoliko. Ang pangunahing lugar na ito ay tinayo sa pagitan ng 1824 hanggang 1892 ng isang taong nagngangalang Edward. Subalit noong 1921, ang lugar at ang nakapaligid na lupain na ito ay binili at ginawang isang kumbento. At nagtayo sila rito ng mga matataas na pader upang mapanatiling hiwalay ang kanilang kumbento sa lipunan. At ang dahilan na rin kung bakit ibinenta ang lugar, dahil na rin ang pamilya ay hindi nakatiis sa sunod-sunod na pagkamatay noong unang bahagi ng 1920s. Ang kakaiba pa nga dito, ang mga madre nga na ito ay sinasabing mga madre at mga monghe na tumakas noong naghasik ng lagim si Hitler. At noong 1988 ito ay muling naibenta, na kung saan ang dating servants' quarter sa lupa ay naging mga pribadong tahanan at ang mga pangunahing lugar ay naging isang tirahan, na kung saan sa ngayon ay sinasabi nilang isang lugar ng kasalanan. Ang kuweba sa lugar na ito ay nakatago sa isang series ng mga kuweba sa North Wales. At bukod nga sa cyclops na tila nanigas sa kuweba, may makikita ka din ditong mga kakaibang creature na tila nanigas o naging bato sa paglipas ng panahon. Nang pinuntahan ito ng dalawang YouTuber, hindi talaga nila inaasahan na ang dating tila magandang lugar ay napalibutan na ng mga damo at mga puno at talagang ito ay napabayaan na. Ngayon, sinasabi ng iba na ang nakita nilang cyclops na ito ay sinumpa, kaya naging ganito ang kanilang itsura. At ang iba naman ay sinasabi na ito ay isang palatandaan na ito ay libingan ng mga cyclops. Dahil na rin ayon sa mga paniniwala, ito ay ginawang isang kumbento para na rin bantayan ng mga cyclops at itago ito sa lipunan. Maliban nga sa cyclops, mayroon ding mga nakakatakot na figura na makikita sa loob ng kuweba at sinasabi nilang mayroon ding nagpaparamdam dito.
Sa kaloob-looban din ng kuweba, makikita mo ang tila isang creature na tila nanigas at ito ay walang ulo. At ayon nga mismo sa mga YouTuber na nagpunta sa lugar, ito ay talagang isang pambihirang bagay. Sinasabi ng iba na ang creature na ito na walang ulo ay ang siyang tao na nagkulong sa mga cyclops sa kuweba. At ayon din mismo sa ibang paniniwala, ang creature na ito na nanigas at walang ulo ay ang unang sinumpa bago ang mga cyclops. Mayroon ding iba pang mga paranormal expert ang nagpunta sa lugar at sinasabi nila na ang lugar na ito ay sinumpa. At sa isang pagkakataon nga, sinasabi nila na mayroong isang babaeng nawala sa sarili matapos pumunta sa kuweba. At mayroong isang paranormal expert na sinundan ng tila isang anino hanggang sa kanyang bahay. Kapag pumasok ka din daw sa lugar na ito, mararamdaman mo ang tila kakaibang pakiramdam at ang hangin ay medyo mainit at ayon sa mga paranormal o mga pumunta sa lugar, ito ay isang sinyalis na may nagbabantay sa lugar. Ang kuweba na ito ay tila isang tahanan din na dating puno ng kagamitan dahil makikita mo pa dito ang mga inukit na mga bagay para gawing lagayan. At ayon din sa mga YouTuber na nakapunta sa lugar, ang lugar na ito ay ginawa na ring isang simbahan para sa mga antekristo dahil nakita din nila dito ang mga bakas ng kandila at iba pang mga bagay na makokonekta sa demonyo. Ang mga Cyclops ay talagang isang creature at talagang sinasabi nilang ito ay totoo. At kung totoo nga ang mga Cyclops at kung ang mga kakaibang figura dito ay tunay, masasabi natin na ito ay isang talagang kakaibang bagay. Ngayon, ikaw, naniniwala ka ba sa mga Cyclops? At ano ang masasabi mo sa nadiskubre nilang kuweba? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.